Nagprotista og misulong sa opisina sa ilang kongresista ang sa LGBTQIA plus community sa Mandawi City. Pagsupak sa pagpabalhin o assignment sa City Treasurer o LGBT Advocate ang ilahang isinggit. Ang detalye sa live report ni Nico Serino. Next! Yeslan, gihimo kaganihang ang historic nga signing nining implementing rules and regulations sa anti-discrimination ordinance sa Mandawi City butang nga gikilipay pag-ayo sa LGBTQIA+ plus sector. Apan human sa kalihukan kaganihalan, ganihang dunay usa ka protesta nga gihimo nila agi og pagpakitag suporta sa LGBTQ icon sa dakbayan si Attorney Regal Oliva. Nagprotesta ang mga sakop sa LGBT sector, lakip na ang mga miyembro sa women's organizations. Mi puesto sila at ubangan sa opisina ni Mandawi Lone District Congresswoman Lollipop Uano Dizon. Panawagan nila, dili hilabtan ang kasamtangang katungdanan karon ni Attorney Regal Oliva ug ibalhin sa laing rehiyon. Bisan sa City Hall, nagtapok usab sila sa pagpadayag sa ilang panawagan ng hinaot nga paminaon manaamo siyang gihangyo nga iyang hangyoon si speaker Romaldis nga dili niya ipabalihin si si Attorney Regal oliba nga adto sa nabutas kay siya na ara sa Mandawi kay wa gisay nahimo nga ngila diring sa Mandawi usa siya may naka, nakatabang sa tibuok ang LGBTQ sa interview gihimakak ni Uwano Dizon nga siya ang nagpaluyo sa posibleng transfer ni Oliva apan giklaro niya Normal ra sab ang mga pagbalhin og assignment kung gimando kini sa ilang labaw. We have always been silent, no? Di may ganahan mang god nga kanang pagpagubot-gubot. sa ilang mm -hmm. Ini ilang ipang note ba? Big speculations kay I think that what might you nakita? May may letter, na ba good me endorsement? Na ba good me letter? Ya musulti sila nga nga mga issues. Una ni ini sa City Hall gihimo karong buntag ang signing sa implementing rules and regulations o IRR sa anti-discrimination ordinance sa Dakbayan 2016 pa na pasar kini apanalangay ang hingpit nga implementasyon tungod kay gihimo pa ang IRR. Gipangunayan ang signing kaganiha ni Mayor Jonas Cortez, City Treasurer Oliva, LGBT sector ug mga advocates. Ang significance ani it's a commitment sa city for uh, to go against with discrimination and stigma in society mm -hmm. para muragihatag uta ng important LGBT, uh -huh. especially people of diverse OGSC. Overwhelming, excited, ka, We're happy for the LGBT mm -hmm. um, community of Mandawe since um, this is for them. Mm -hmm. na, IDO na, na to, na, implementing rules. humanining nahitabo nga sa Iningland ang commission mag-focus sa sapunya ni nilang pag-establishar og help desk pag-abag nila sa dakbayan aron nga dunay kadangpan katong mga makasinati og lainlaing mga kaso sa diskriminasyon labi na sa LGBTQIA plus community. Lan? Okay, daghan salamat, Nico Serino.